Magandang araw sa inyo mga kadayod. Ito may gagawin naman tayo. Amplifier naman siya. Ito. Gagawin natin. Kasi ang problema niya, ano, wala siyang tunog. Kahit ilipat-lipat na, sabi ng ano natin, wala siyang ano, customer natin. Wala siyang tunog talaga. May power naman siya. May power pero ayaw, ayaw daw anong tunog. Ayaw mag ano niya. Kahit i-bluetooth niya, ayaw pa rin mag-on ng tunog. Parang hindi gumana. Check natin, saksak natin. Saksak natin. On natin yung switch. Yan. Ganun lang siya. Pag i-bluetooth mo, kahit i-radyo mo, di pa rin siya tutunog. Yan, kahit i-volume na, di pa rin siya tumutunog. Kaya ano natin. Hanapan natin ang paraan. Ayan mga kadayod, yung indicator niya. Gagana na dapat yan. Kasi naka ano na siya sa Bluetooth, nakakonect na siya sa Bluetooth, gumagana na, kaso wala siyang lumabas na sounds. Ayun, naka-on naman, nakakonect naman na maayos yung speaker natin. Yan. Okay naman siya, nilipat-lipat ko na rin dyan. Hindi pa rin siya gumagana. Malamang may problema nito sa loob. Lahat naman ng volume ginawa na natin. Check natin, buksan natin, no? Off muna natin tong switch, tanggalin natin. Sana masundan nyo kung anong problema nito para matututo naman yung mga baguhan pa. Sa mga master, huwag na lang manood. Buksan natin. Make sure pag gumawa pala kayo, tandaan nyo na mabunot lahat yung ano para safety tayo. Lahat ng naka-, nakasaksak direct sa kuryente para iwas disgrasya. Buksan lang natin. Apat na tornilyo, ano? Apat sa ilalim. Dandahanin lang natin pagbukas. Tapos check natin. Check natin yung loob. Kita ba? Kita natin ano.
May dalawa pa palang tornilyo. Kalimutan, sorry. Pagkakamali. Kahit anong pwersa di mabuksan kasi may dalawa pa pala. Sorry guys. Ayan na. Ito mga guys, gaya nga sa atin. Ito na-convert na rin natin to. Na-convert natin yung ano na to, Bluetooth na rin siya. Kita nyo naman may Bluetooth na siya. Kaso ngayon di na siya tumunog. Kaya check natin yan. Tiyagaan muna natin sa pag-check dito sa mga ibabaw niya kung may contact pa siya. Malamang yung ganitong problema, baka madala lang natin sa ano, sa mga switch niya o kaya rekta na lang natin. Alikabok. Check natin sa buzzer kung may connection pa siya. Kita yung tester natin, nakita. Ayan, kita ba? Ayan. Check natin yung ano, mga switch niya. Ang chinik ko pala yung ano, kasi kanito may power naman siya, kaya di tayo mag-focus. Di tayo mag-focus sa power supply kasi may power siya. Ang ano lang natin yung connection niya. Check natin yung mga connection dito sa loob. Kita nyo ba? Ganyan. Dito muna tayo. Kita, makita. Ayan. Yung mga connection niya sa loob. Hindi lang makita, wala kasi tayong cameraman. Ma-sure lang natin. Hindi makakalas sa board.
May ano na tayo dito, suspect na tayo dito sa ilalim. Buksan natin to. Buksan natin yan. Alasin natin yung mga ano sa ilalim. Mga pihitan ito. Yan. Tapos hanap tayo ng pambukas na. Kahit pliers na lang siguro. Ito ng pliers. Kaya nabuksan ng pliers yan. Wala tayong tool sa ganyan. Sana maano natin to. Pag wala tayong pyesa, pag wala tayong pyesa makuha, convert na lang natin. O kaya hanapan natin ng paraan. May ano na ano dito, may na-detect, may na-detect akong sira dito sa mga switch niya. Yung sa switch ng auxiliary at saka sa B C D at saka S D. Dito ang may problema niya. Kaya hanapan natin ng paraan niya. Pag ano, ipipix na lang natin. Total naka-convert naman siya sa Bluetooth na. Kaya hanapan natin ng paraan. Yung sinasabi ko, to, itong switch na to, sa B C D to, B C D tsaka sa S D card. Yan, yung switch na yan. Anuhin natin yung chat, try natin na kung makuha. May corrosion na rin siya. Baka nagsi, ano na to. Try lang, try lang natin hinangan muna. Check natin yung regulator niya. Check natin sa diode sign. Diode sign tayo. Naka-diode sign na yan siya. Hindi na yung tutunog. Kita ba?
Kita yung ano natin, tester. Yun, magana naman siya. Okay siya. Okay siya. Hanap tayo ng ibang paraan. Mga kadayod, may kita tayong ano dito. Tingnan nyo. Wala siyang function. Kita ba? Tayo dito. Hmm. Ito sa switch to. Yung sinabi kong switch to. Hmm. Dalawang to, to, to. Yan o, wala siyang ga, ano, function. Pag inon ko, yan o. Naka, naka-on na pero minsan namamatay. O wala. I-on mo ng maigi. Yan, may connection. I-on mo lang ng ano, pag binitawan mo, wala siya. Pag i-on mo, yan. So, may diferensya na tong switch niya. Yung switch on and off. Dahil ano naman to, kinonvert na natin sa, na-convert na to siya sa Bluetooth. So, steady na lang natin to. Gawa natin ng ano, i-jumper natin. Ito mga kadayo, nakakuha tayo ng pang-jumper na wire. Try and try lang tayo. Pag di naman gumana sa ganyang paraan, hanapan natin ng ibang paraan. O kaya ano na lang, bibilhan na lang natin ng pyesa. Pag wala talagang ano, wala siyang solusyon. Pero pag kaya naman, steady na lang natin na ganyan siya. Sana mapagana natin. Mas maganda kung mapagana siya agad. Sa mga ano, sa mga baguhan natin dyan, iano nyo lang pag may ginawa kayong ganito. Pag na-check nyo naman na okay naman yung ibang pyesa, check nyo yung mga switch. Kasi yung kadalasan nasisira yung mga switch.
Ito mga diode, gawa na natin yung bawal na pamamaraan. Tapos testing natin. Ito kasi may power talaga siya eh. Kaya gawa na gawa natin ng ano, kung okay siya. Pag di naman siya umokay, proceed tayo sa ibang ano, ibang diskarte natin. Kung paano natin mapaano pa mapatino. Sana mapa-okay natin. Pag hindi naman, proceed tayo ulit. Saka sasaksak natin kung tutunog na siya. Tingnan natin. Yung connection niya, nakakonect naman siya. Saksak natin. Saksak natin siya. On natin. Kita. Ayan. Ayan. Mukhang tumunog siya. I-bluetooth natin. Bluetooth natin. Saan yung Bluetooth ko? Bluetooth, Bluetooth. Yan ang speaker ko. Teka, hanapin ko lang yung Bluetooth ko mga kadiode. Mga diode, ano yung Bluetooth ko lang dito. Kunan natin. Ayan na. Ayan, nakauna yung Bluetooth.
Pag ganitong connection, dalawang one K na resistor.
Ayan.
Ayan o. Yung reading. Hmm. Yan. Sa isang resistor, fourteen point seven eight.
Ayan na. Ayan, narinig nyo?
Ito, dinubli ko, fourteen, fourteen eighty-one.
Oh. Hmm.
Tumaas. fourteen eighty-one.
ninety-one siya.
Ito yung jumper natin. Ito.
fourteen ninety-one.
Ito yung jumper natin. Naka-jumper lang tayo dito.
Pag mas mataas na na resistor, ito ay eight hundred twenty K.
Ito sa, ano, sa may switch.
Ay, dito eight hundred twenty K.
Jinumper na lang natin. Kasi wala tayong pyesa niyan. Jinumper ko na lang.
eight hundred twenty K.
Oh, kaya okay naman siya.
Resistor.
Malinaw naman. At saka yan, gumagana siya. Hmm.
eight hundred twenty K.
Pero pag in-off mo na tong switch niya, pag in-off na natin, ayan.
thirteen. thirteen point six one, nagre-reduce. Ibig sabihin, ang resistor pag tumaas yung value, nagbabawas.
Kumbaga binaypass na natin tong switch.
Tingnan mo ito, mataas na to.
Wala na siyang function.
eight hundred twenty K. Na resistor.
Oh. Tandaan mo, binaypass ko na lang pala to, yung switch.
Ay nagre-reduce.
Oh. Kahit na i-off mo yan, may tunog pa rin.
thirteen point six one.
Ayan. May tunog pa rin yan.
Pag dinoble, naging eighteen.
Ayan. Yan mo, off ko. Wala tayong tugtog na tuloy-tuloy.
fourteen point seven three.
Yan, may tunog pa rin. Kahit naka-off na siya, oh. Oh. May tunog pa rin yan.
fourteen seventy-three.
Ayan. So, bypass na to. Wala na to mga kadayod.
Kaya pag ito,
Kahit i-on at saka i-off, wala na yan. Kaya, so, hanggang dito na lang.
pag mataas na yung value ng resistor, bumababa na siya.
Okay na siya.
Yan.
Magana na.
thirteen point five seven.
Binaypass lang natin yung switch. Dinirect na natin.
thirteen point five seven.
So, umokay na siya. Oh.
point five seven.
Maraming salamat sa panonood yun mga kadayod. Hanggang dito na lang.
Yun.
Kasi bubuuin ko pa to.
Ganun yun.
Linisan ko pa para mapaganda siya. Oh, sige, maraming salamat.
So, pag binaliktad pala natin yung ano,
Hmm.